Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, pag-usapan natin ang ikaapat na major sign na malapit na magunaw ang mundo. At ito po ang Ya'juj wa Ma'juj. Ito po yung paglabas nila. Actually, itong Ya'juj wa Ma'juj, nangyari na po ito sa time ni Dhul-Qarnayn, na kung saan lalabas at lilitaw sana sila, kaya lang hindi naunawaan ng mga tao anong dapat nilang gawin kasi dalawang tribo ng mga tao sa time na yan na naabot ay Dhul-Qarnayn, hindi nagkakaunawaan anong gagawin nila sa Ya'juj wa Ma'juj, na kung saan pag ito ay nakalabas ay sisirain nila yung lahat ng pamumuhay ng mga tao, kabuhayan nila, mga alaga nila, kayamanan nila, pati yung mga tao papatay nila. Ang Ya'juj wa Ma'juj ay dalawang tribo mula sa angkan ni Adam alayhi salam. Kaya tinawag daw silang Ya'juj wa Ma'juj kasi magkukumpulan, magpapatong-patong sa dami nila. Sa sobrang dami ng mga tao na to. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْض. At hinayaan namin sila, ang ilan sa kanila, sa araw na yaon, na magkukumpulan at mag-uumpukan sa sobrang dami nila pag sila ay maglalabasan na. Ayon sa ibang kwento na ang Ya'juj wa Ma'juj ay galing sa similya ni Adam alayhi salam mula sa kanyang panaginip at nahalo ito sa lupa kaya nabuo ang Ya'juj wa Ma'juj, pero ito ay walang katotohanan. Sabi naman ng iba na si Ya'juj wa Ma'juj ay galing sa angkan ni Hawa. O galing sa angkan ni Adam alayhi salam, at pang iba ay mula sa kanyang similya dahil sa kanyang panaginip. So yan yung ilan sa pananaw ng ilan sa mga ulama. At sabi naman ng ilan sa mga ulama ay galing ito sa angkan ni Nuh alayhi salam. At yun nga, ang iba galing sa angkan ni Hawa na asawa ni Adam alayhi salam. Si Adam alayhi salam ay inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na akhriz ba'athan nari, qala wa ma ba'athun nar, padala ka, sabi niya, ng mahulog sa impyerno. Sabi niya, qala min kulli alfin tis'umi'a wa tis'atan wa tis'in. Sabi niya, maglabas ka mula sa angkan mo ng 999 na mapupunta sa impyerno. Subhanallah. Pero nalungkot siyempre si Adam alayhi salam.
Pero sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Hadith al-Qudsi, fa inna minkum rajulan min Ya'juj wa Ma'juj alf. Huwag kang mag-alala dahil mula sa angkan mo ang mga tao o kalalakihan na ang dami nila ay 1,000. Ibig sabihin, 1,000 mapupunta sa impyerno at tayo yung 999 mapupunta sa impyerno at tayo yung pang 1,000. Subhanallah. At hindi basta mamamatay ang angkan ni Ya'juj hanggat hindi siya magkakaanak ng 900 ng 999. Subhanallah. Inna Ya'juj wa Ma'juj min waladi Adam, mula sa angkan ni Adam. Wa annahum law ursilu ila an-nasi la afsadu alaihim ma'aisham. Pag pinadala ito sa mga tao, ay masisira ang kabuhayan nila. Lan yamuta minhum ahadun, at hindi mamamatay ang isa sa kanila illa taraka min dhurriyyatihi alfan fasa'ida. Maliban magkakaroon siya ng angkan na 1,000 pataas. Ganyan sila kadami. Ang itsura nila, ang kanilang buhok ay blondie. At sila ay mula sa angkan ng Mongolian. Maliliit ang kanilang mga mata. Blondie ang kanilang buhok. Malawak ang kanilang mukha. Na para bang kanilang mga mukha ay parang martilyo. Subhanallah. So ito yung itsura ng mga Ya'juj wa Ma'juj. So isa sa gumera sa kapanahunan noon ng mga kapatid natin mga Muslim na nagdala ng kasiraan ay itong mga Mongolian. Subhanallah. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha putihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabi yansilun. Kapag pinuksan na sa Ya'juj wa Ma'juj yung kanilang lagusan dito sa mga tao, ay walang lugar dito sa mundo maliban pupuntahan nila. Maliban lang sa kung anong lugar na hindi pinahintulutan ng Allah na mapasukan nila. Ganyan katindi ang Ya'juj wa Ma'juj. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha awha Allahu ila Isa anni qad akhrajtu ibadan li la yadana li ahadin biqitalihim." Kapag bababa na si Isa alayhi salam at sasabihin ng Allah sa kay Isa, naglabas ako ng mga alipin ko na wala kang kakayahan at wala kang laban sa kanila. Paharriz ibadi ila Tur. Kaya itakas mo na ang alipin ko na mga kasama mo sa bundok ng Tur. Wa yab'athu Allahu Ya'juj wa Ma'juj. At ipapadala ng Allah ang Ya'juj wa Ma'juj, wa hum min kulli hadabin yansilun. At sila ay talagang magkukumpulan para bang agos ng dagat sa dami nila. Fayamuru ulaika ala buhairatin Tabariya. Dadaan sila sa isla na tinatawag na Buhay na Tabariya. Fayashrabuna min ma fiha, iinumin nila yung isla. Wa yamuru akhiruhum fayaqul, at susunod yung susunod sa likod nila na isang grupo naman, laqad kana bihadihi marratan ma. So sabi nila may tubig dito pero ibig sabihin may nauna sa atin. Subhanallah, ganun katindi. At yung ulo ng baka napakamahal sa time na yan. Ulo lang ng baka napakamahal. At itong mga Ya'juj wa Ma'juj, napakaliit na mga tao yan. May nagsabi na sila ay 2 inch. May nagsabi na 1 inch. Napaka maliliit lang pero ang papatay lang sa kanila yung galing sa uod, sa ilong ng baka o tupa o kamilyo. Yan ang papatay sa kanila. At darating sila sa banda sa Palestine at magdadala sila ng pana at sasabihin nila, laqad qatalna man fil ard. Napatay na namin ang anuman dito sa mundo. Halumma falnaqtul man fis sama. Ngayon, halikayo't patay natin kung sino na sa kalangitan. Fayarmuna bi nishabihim ila sama. Pagkatapos ay magagis sila ng pana sa taas, sa langit. Fayaruddullahu alaihim nishabahum makhdubatan daman. At ibabalik ng Allah sa kanila yung pana nila na may dugo. At sasabihin nila, napatay na natin ang nasa taas. Subhanallah. Ganyan kasama itong Ya'juj wa Ma'juj. La yamuruna bima'in illa sharib. Wala silang madadaan tubig maliban iinumin nila lahat. Wala bishayin illa afsadu. At wala silang madadaanan ng mga bagay, sisirain nila. Kaya si Isa alayhi salam mapipilitan na idua ang Ya'juj wa Ma'juj na sila ay mamatay na. At dito magpapadala ang Allah ng uod mula sa ilong ng tupa o kambing o kamilyo na papatay lang sa kanila itong mga Ya'juj o Ma'juj. At pag sila ay namatay, kasi siyempre punong-puno na nila ang mundo, wala nang pwesto, pati si Isa alayhi salam aakyat sa bundok. Kasi ang Allah subhanahu wa ta'ala sabi sa kanya, wala kang laban sa Ya'juj o Ma'juj. Kaya ano mangyayari? Si Isa alayhi salam aakyat sa bundok ng Tur at magkakalat ang Ya'juj o Ma'juj para bang alon ng dagat na nagkukumpulan sa dami. Subhanallah. May mga pana. At kapag napuno nila ang mundo, si Isa alayhi salam magdudua na mapahamak na sila. Then mamamatay lahat ang Ya'juj o Ma'juj. Walang pwesto sa mundo maliban may pwesto sila sa dami nila. Then magpapadala ang Allah ng ibon para kainin ang kanilang mga labi. Pagkatapos ay magpapadala ng Allah ng tubig at dadalhin ang kanilang mga labi sa nanatira sa karagatan. Ganyan katindi ang Ya'juj wa Ma'juj. Hanggat sa inna dawab al-ardi latasmanu wa tabturu wa tashkuru shukran wa tashkuru sakran min luhumihim. Ang mga alagang hayop sa time na yan, tataba sa dami ng Ya'juj wa Ma'juj na kakainin nila. Tataba, dadami ang gatas ng mga tupa, ng baka, sa dami ng Ya'juj wa Ma'juj na kakainin nila. Ang Ya'juj wa Ma'juj ngayon ay nandito na po sa mundo. At sila po ay nilagyan po ni Dhul Qarnayn ng harang. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Qalu ya Dhul Qarnayn inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda. Siyempre, nung makita ni Dhul Qarnayn yan, bibigyan ka namin ni Dhul Qarnayn ng pera o kapalit para hindi kami masira ng Ya'juj wa Ma'juj. Basta bigyan mo lang kami ng harang sa pagitan namin at sa kanila. Pero ang Ya'juj wa Ma'juj, araw-araw silang naghuhukay kasi nagkaroon ng harang na galing sa bakal at sinamahan ng tingga. Kaya hindi sila makalabas. Pag malapit na sila makalabas sa mundo, every Friday, sabihin nila, alis tayo at balikan natin bukas yung nahukay natin. Pero ibabalik ng Allah yung nahukay nila sa dati. Hanggat sa darating ang time na sasabihin nilang, Insya Allah, dito, pagbalik nila, sasabihin nila, sa bukas, babalik tayo, magpapatuloy silang maghukay kung saan ang pinakalas na hinukayan nila at pagpahintulutan na sila ng Allah na makalabas, sisirain na nila ang kalawakan. Ganyan katindi ang Ya'juj wa Ma'juj pag sila ay lumabas na po dito sa mundo. Subhanallah. Sila po yung mga tao din. At lahat ito mapupunta sa impyerno. Itong Ya'juj wa Ma'juj. Bawat 1,000 sa kanila, bawat isa sa kanila ay magkakaroon ng angkan na 1,000. Punta sa impyerno lahat yun. Pero ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, sa bawat 1,000 ay may makakapasok na isa lang sa paraiso. So nalungkot ang mga sahaba, hindi nila alam na ang 999 ay mula sa Ya'juj wa Ma'juj. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.